Dito magandang kuha niya, pahabang ganun.
Play ulit.
Grabe. Good morning kabrader. Kumusta kayong lahat? Isa na namang gagawin yung ating dinalaw dito.
Titingnan.
Ang yari kaibigan?
Namalya yan eh.
Namalya? Tapos,
Wala na nga tap.
umina, umina na.
Hmm. Lumakas, lumakas pati ang langis.
Tumapon sa breather. Ang langis.
Dito, stick.
Start.
Start pa.
Oo, para makita natin.
Dapat sinabi mo kanina. Baba ulit.
Bakit?
Hindi makambyo to eh.
Bakit?
Mahirap magkambyo ng neutral eh.
Mahirap magkambyo ng neutral. <laughs> Hard, hard pati ano? Hard. Hard start. La, la, la. Wala, ang usok. Usok na puti. Ang usok, brother. Hindi maganda kondisyon, nangangatal-ngatal yung makina. Ating alamin.
Pag start ganyan, pero pag uminit, wala nang usok.
Step by step. O, latag na yung ating kagamitan. Ang itim. Ang ganda pa ng bearing, oh. Tapang tanso.
Lagayan ng sapatos.
Linis, lagay na yung patos.
Hmm. Ito yung bote. Madalas itong nawawala. Ang liit kasi nito ah.
Kaya catorse.
Meron tayong fourteen na flower ah. Flower.
Oh, makasama ako.
Boss, Banjo! Pwede na sa niya.
Maganda na.
Bali. Gano ka, Nes? Gano ka? Ano yan, Ham? Baka gasket lang sira nito eh. Huwag ko na ano yan. Lubog muna tayo dito.
Baka may putok lang siguro gasket.
Baka may putok lang gasket eh. Makakalas natin ng oil pan. Ito injector oh, sa gabal yan sa bolt. Yan oh, may kulong na isang bolt oh. Kailangan tanggalin yung injector.
Apat ka mo.
Apat yan.
Kaya nga, yung apat na injector yan, kakalasin yan.
Bubog yan. Kaya kayo, pag tatamad-tamad kayo, yan, yan kayo mapupunta sa langisan.
Mm.
Ba, yan ang pera.
Oh, malaki naman pera.
Diyan ang pera.
Nandiyan ang pera sa langis eh.
Maruli, marumi lang tingnan pero dyan ang pera.
Ibig sabihin, mas maganda, mas maganda pa rin magpinasa.
Eh, tumawag nga sa akin kahapon. Inuopera na naman ako. Arawan o pakyawan.
Ah,
Mga tracking daw dyan sa Lagunti. Ewan ko saan sa Lagunti. Dalawa raw ang yard nila, isa sa Malabon yata.
tracking mo.
Sabi sa akin nung tumawag yung katiwala, eh, tatawag daw yung pinakabig ko sa akin. Sabi na daw.
Hindi, mas makukuha mo rin.
Hindi ako papayag arawan.
Jompoy. Pacquiao.
Pakyaw. Sa dami ko sinaservisan eh, kaawa na.
Oo. Mga, mga,
Pag arawan, papasok ko lagi sa kanila.
oo, nandun ka lagi.
Nandun ako lagi, hindi na, oy.
Maraming trabaho ng Pacquiao, hindi mo huwag mong tanggapin.
Hindi ko tatanggapin. Pag pwede. Basta makuha yung bolt.
Yeah. Pirata, yan o.
Jackpot, ano ba sa biyahe ko yun? Ang pata.
Kunin, kunin mo yung dalawa.
Ganito.
Para kasi kay Justin mo, pa pares kayong dalawa tunggol ah.
Ito ang naging problema nito. Walang bolt yung kanto-kantuhan.
Ha?
Ah.
Dapat dalawang bolt yan.
Ayan o. Saka ito.
Hmm, dalawa kayo kay Justin mo tunggol.
Ganyan na yung design niya.
fourteen.
Naging tatlo, malambot.
Na.
<laughs>
Balat. Ito. Binaba mo yung extension eh?
Hmm?
Yung extension dito na iksi.
Oo.
O, para makasal.
Sabi niyo ba?
Hmm.
Ay, kung kapakita natin yan. Tang ina, hindi ka pagmumurahin. Wala nga akong biyahe tapos puutangan mo pa ako doon.
Ah. Cross joint. Sakit. Wala ko mas mahaba pa dyan. <laughs> Yan, baga. Lambot na baga. Oo. Ano, bakit? Tataguan tornilyo pala eh. Kaya pala ah, ayaw.
Uy! Uy! May wire! Nako, may problema ang number three. Basa!
Pati four pre.
Ibig sabihin nga, balbula yan.
Alogo.
Hindi nagsunog. Basa, oh, basa yung three, four. Hindi nagsusunog.
Balbula yan. Oh, pati ito, wala na oh. Oh?
Sabi ito po, palutangin natin. Kaya ito yung mga liner. Pero wala pa siyang kanal.
Alog lang.
Ligtas sa baba. Wala pang kanal, oh. Ano, liner? Wala pang kanal.
Ha?
Wala pa naman kanal yung liner. Hindi pa naman.
Flashlight. Ano?
Wala na yan. Drain lang is.
Pumasok ang tubig dyan.
Hindi, hindi nag, walang kompresyon.
Ano na pati oh.
Palitan mo na yung liner.
Wala.
Bilog na yung butas oh.
Ha?
<laughs> Ito naman, ang gugulo-gulog na yung butas. <laughs>
Bye.
Ate, makuha nga ng kulang dyan. Ate, kaya.
Oh, alis na yung truck driver ng ano. <laughs> Bye-bye!
Punuin ko ba?
Oh!
Dito kasi dito eh.
Ram.
Yeah.
Ba't nagkabutas yan?
Yung sa ano.
Itong malaki. Yan yan. Intake. Puno na yan.
Hmm. Oo, ayan oh. Puno na eh. Yun.
Umiiyak. Hmm.
Ito pa.
Hmm.
Yun pa.
Machine shop. Exhaust naman. Hindi man gaanong singaw pa yung intake.
Kaya hindi pala nasira, may tubig eh.
Hmm.
Sa. <laughs>
Palitin na ito, sira oh. Lubog na lubog na. Ito lang maganda dalawa oh. Hmm. Lalim.
Uno, dos.
Tingnan sa machine shop kung kaya pa ng palitan ng valve guide. Ito na lang to.
Balbula. Yung piston number four saka number three ka-brother, basang-basa. Halatang hindi nagsisindi. Ayan oh. Kumpara dito sa one saka to, medyo tuyo. Tuyo, maganda yung sindi ng number one. Chichikin natin yung piston ring. Baklas, baklas. Dito magandang kuha niya. Pahabang ganun.
Hindi ulit.
Hmm, putol. Putol ang piston ring. Sabi ko na nga ba eh, naputulan eh.
Hmm. Ano yan? Kasama yung ano.
Masama talaga yan. Putol ang piston ring number three. Ayan, ebidensya. Ikot. Palitin ang bearing. Tanso na. Ang naputol ay second ring. Ayan, oh. Loose compression. Top ring lang mayroon.
Dito na dadaanan.
Oo, oo, dyan na pupunta yung pressure.
Ah, sa breather.
Breather. Hmm? Nahulog na.
Laglag ko siya.
Parang kay parin T D, ganito rin, no? Ah! Putagis na yan. Palit piston. Ang laki na ng piston ring gap, oh. Wala na, palit piston.
Yan kaya.
Hmm, nahulog yung bearing is.
Ha?
Yung bearing, kumalantog na doon sa ilalim. Kasi may bukol-bukol pa kasi sa gitna. No?
Hmm.
Dalawang bearing nahulog.
Dalawa?
Kabilaan.
Tagalalat?
Ito, maganda-ganda pang clearance, pero yung number four, sira.
Eh?
Ito, malala ang sira nito. Hmm?
Salsal na rin.
O, saan yung marker mo niyan?
Ayan, yan. Yan. Sunod-sunod yan. Kung ano yung nandun.
Yung number three, putol ang ring. Ang number four, lumawlaw yung piston ring gap. Yung bolt nitong isa, Nes.
Hmm? Diyan sa ring. Nasa ring.
Pamasin shop ka brother yung cylinder head. At may singaw na. Papalit din tayo ng piston. Yung kanyang piston ring dito, lawlaw na. Napakalaki na yung groove. Luag na luag na.
Tanggalin pa natin to. Okay.
Ayan oh. Kaya loose compression. Papalit tayo ng isang buong piston sa kaya, no? May tama oh. Tapos mag-oversize tayo ng piston ring point two five. Yun lang ang nakitang problema. Yung number three niya, putol ang ring, second ring. Part one muna brother. Abangan nyo lang yung pagbuo nito sa part two. Yung mga baguhan dyan na bago pa lang nag-aral mechanic, sana may napulot kayong ideya sa ating vlog. Tanggalin natin ka brother yung heater plug saka injector bago ipadala sa machine shop at baka masira yung mga nozzle. Baka hindi mapansin pag karga eh mabagsak. Ito yung mga ano ng injector. Yan. Yung mga dulo. Baka magsara yung butas. Mga disgrasya.
Salamat muli sa aming mga subscriber at mga silent viewers. Thank you, thank you ng marami sa inyong pagtangkilik at panonood sa aming video. Thank you, thank you. Hanggang dito na muna. Part one muna tayo. At ito'y papagawa pa. Abangan na lang yung part two. Yung pag-assemble.